Hello guys! Welcome sa panibagong video natin. May second emotion pala sa likod natin. No? Ano, gagawa tayo ng DIY na panungkit ng mangga. Ito lang yung kailangan natin guys. No? Plastic bottle, tsaka knife cutter, tsaka gunting. At sisimulan na natin guys para makakuha tayo ng mangga. Madali lang to guys. Nakita ko to sa video ni sino ba? Si Dr. Pahong. Shout out sa iyo, Dr. Pahong. Ang dahil sa iyo, di ako makagawa ng di ako gagawa ng DIY na panungkit. May mangga kasi dito sa amin, no. Ganyan lang kadali guys, oh. Simpleng-simple lang. Tsaka dugtungan natin ng para dito, para maabot natin yung mangga na susungkitin natin. Yan. Subukan natin to guys. Voice over tayo dito guys. Masyadong maingay, may nagpatugtog sa kabilang bahay. Sinubukan ko nung magsungkit dyan, no. Kaso mga sobrang hinog na. Konting galaw lang mahuhulog na yung mga bunga, oh. Tingnan nyo.
Kunting galaw lang, mahuhulog na. Bagay lang ito sa ano, mga hilaw na mangga. Pag sobrang hinog na, diretso hulog na kasi. Pero may nakukuha ko yung ibang ano, bunga na maribalang pa lang. Kaya tingnan nyo. Sobrang dali lang gawin.
Ito na.
Tuwang-tuwa yung mga alaga ko dyan, oh. Yan.
Pakita ko, mama.
May taga kuha ng mga mangga. Ilang beses akong nahulugan dyan guys. Kasi sobrang hinog na. Kung alam ko lang pa, inakyat ko na lang. Ito na yung nakuha namin lahat guys. Oh. Sobrang dami. Okay na. Thank you for watching guys.